So, ilan beses nga ba ako nagpapalit ng tubig every week? Actually, um, kung kakayanin talaga is everyday ko silang pinapalitan. Pero if hindi kaya ng time, every other day. So, bakit everyday? As you can see kasi yung pond namin is walang filter. Wala siyang filter. So, hindi nalilinis yung tubig. Kaya, if possible talaga, everyday akong nagpapalit. Naka-solar naman kami, kaya okay lang, hindi siya magastos sa tubig. So, yung iba kasi, depende rin sa gamit nilang system kung kailan sila magpapalit ng tubig. Lalo na yung iba is may filter. So, kahit hindi everyday. Pero depende rin kasi sa ano yan, kung ilan yung nasa pond mo. Siyempre, kung ganito siya kalaki and konti lang, kahit hindi everyday, syempre, hindi naman niya nagdudumi. Pero kung tulad ko na uh, high stocking density, um, kailangan talaga magpalit ng tubig dahil um, agad dumudumi at bumabaho yung tubig. So, depende talaga kung ano yung gamit mong system, kung kailan ka magpapalit ng tubig. Hindi pare-pareho kasi yung iba, um, merong twice a week, merong thrice a week. So ako, if kaya talaga, everyday dahil uh, mas magana silang kumain kapag malinis or bago yung tubig nila. And I think kapag mas magana silang kumain, mas mabilis silang lalaki. Iba-iba naman kasi yung way ng pag-aalaga ng hito kung um, sa tingin nyo is effective, yung ganito, yung ganyan. So, dun kayo. So, ayan. Itong pan na to is dinadrain ko dahil nga medyo maamoy na. Actually, kahapon lang ako nagpalit pero medyo maamoy na. Dala ng ano rin, maulan din ang panahon ngayon. So, eto yung mga um, medium sizes ko ng mga hito.
Ito, ito naman yung mga small pa. So, hindi talaga sila, ano, hindi sila sabay-sabay na lumalaki. Meron na pang iiwanan talaga. So, tulad dito, actually, ngayong araw na to is three months na sila. Pero, meron pa talagang ang liit. Yun yung mga nababansot. Ewan ko kung um, bansot na talaga to or nabansot lang. Nung naibigay sa amin. So, etong pan na to, hindi ko siya hundred percent na water change dahil hindi naman siya madumi. So, kalahati lang yung pinalitan ko na tubig. So, yung dalawang, yung dalawang pan, yung ito at yon is papalitan ko ng hundred percent kasi mabaho na talaga. And hindi natin pala ginamit yung solar ngayon, naka-power, naka ano siya, A C. Dahil nga walang ano ngayon, walang araw, maulan, hindi kaya higupin ng water pump. So, naka-A C ngayon yung gamit natin na pump. So, hanggang dito na lang po ang aking video. Salamat sa panonood.